Ang Halimuyak sa Tubigan. Bilang isang mangingisda, sanay na ako sa dilim ng gabi. Ang pinakapaborito kong oras ay bago sumikat ang araw, kung kailan kalmado pa ang sapa at maraming nahuhuling isda. Dito ako nabubuhay, sa tabi ng sapa na dumadaloy sa gitna ng aming komunidad. Pero ngayon, ang sapa na dati nagbibigay buhay ay nagbibigay ng takot. Nagsimula ang lahat nang mapansin ko ang kakaibang amoy na lumulutang sa hangin malapit sa sapa. Hindi ito amoy ng patay na isda o bulok na dahon. Ito ay isang matamis na amoy, pero may bahid ng metal, parang amoy ng sariwang dugo. Nagtataka ako. Walang slaughterhouse sa malapit. Tapos nagsimulang mawala ang mga alagang hayop ng mga kapitbahay. Una ang aso ni Mang Cardo, tapos ang kambing ni Aling Celia. Walang bakas, walang patay na katawan, para bang naglaho sa hangin. Nagsimulang kumalat ang kwento ng aswang sa aming lugar. Pero paano? Walang sino man ang nakakita. Isang gabi, naglalakad ako pabalik sa bahay mula sa pamimingwit. Madilim na at ang tanging liwanag lang ay ang buwan. Habang papalapit ako sa sapa, lalong lumakas ang matamis at nakakakilabot na amoy. Narinig ko ang mahinang pagdila. Hindi ito tunog ng tao, hindi rin tunog ng hayop. Para itong isang malaking bibig na humihigop ng likido. Dahan-dahan akong lumapit sa gilid ng sapa, nagtatago sa likod ng malalaking dahon. Ang sapa ay tahimik, ang tubig ay itim dahil sa dilim. Pero sa gitna ng sapa, may nakita akong anino. Malaki, maitim at may kakaibang hugis. Para itong lumulutang na hugis sa ibabaw ng tubig. At sa ilalim ng anino, parang may nakakabit na mahabang dila na humihigop ng tubig. Pero ang tubig na hinihigop niya hindi tubig. Ito ay may bahid ng pula. Napahinto ako sa paghinga. Dugo. Humihigop ng dugo ang nilalang na iyon. At ang amoy. Ang amoy ay nagmumula sa sapa. Naramdaman ko ang lamig na bumalot sa akin. Naisip ko ang mga kwento ng lola ko tungkol sa aswang na nagtatago sa ilalim ng tubig o iyong nagpapalit anyo bilang isda o hayop na kumakain ng laman ng mga biktima. Pero ito ay mas nakakakilabot. Ito ay isang nilalang na nakatago sa dilim, nag-aabang sa tubigan at umiinom ng dugo. Mabilis akong umatras, nag-iingat na walang gumalaw. Hindi ako makasigaw, hindi ako makakilos. Ang tanging ginawa ko ay tumakbo. Tumakbo ako papalayo sa sapa, papalayo sa amoy ng dugo, at papalayo sa anino na humihigop ng dugo sa dilim. Mula noon, hindi na ako bumalik sa sapa, hindi na ako nangingisda sa gabi. Ang amoy ng dugo ay laging nasa isip ko, at ang takot na baka ako ang susunod na hihigupin ng nilalang na nagtatago sa tubigan. Ang sapa na dating nagbibigay buhay, ngayon ay nagbibigay ng kamatayan. At ang halimuyak ng dugo, ito ang tanda na hindi ako nag-iisa sa dilim.